Hello. Tingnan natin. Kalkatin natin dito. Uy, Wowowee. Wowowee, ay, ay, ay. Ah. Ito damage daw. Damage ba yan? O pwede pa damage? Ito. Ay, may pino. Ay. Pwede pa yan, di ba? Na-damage na ang lid. Pwede, pwede pa yan. Tayo ng cauliflower. Sibuyas. Sibuyas yun. Sibuyas. Ano kamatis dito? Ano, strawberry. Bulok na. Ah, bulok. Bulok na. Bulok. Ito, lemon. Lemon cake. Masyado na natin.
Bigat naman. Ano ilagay ko dito? Ang bigat-bigat. Hello? May isang bag na lollipop. Damdam. Isang bag na damdam tayo mga kaibigan. Saan ka pa? Isang bag na damdam yan. Si damdam. Lollipop yan mga kaibigan pag sabing dam. Ano pang meron dito ma? Pera. Parang may nakita ako doon ah. G. Wala na. Ano mga kaibigan? Aray ko. Sayang. Nabukya bells. Nabukya bells tayo mga kaibigan. Nabukya bells tayo mga kaibigan. Pero okay na lang yan. Oh. May isang sako tayo. Sibuyas kahit na nabukya bells. Diba? Hello? Tingnan natin dito. May sira na laruan.
Nagsasalita pa. Ang daming tapon na. Mga tapon na personal. Personal na tapon, mga kaibigan. Uy, may bag. Anong klaseng bag to? Uy, pangbaon. Uy, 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 uy. Uy, kunin natin to. Maring. Kunin natin to, maring. Parang pang-baby ata to. Maring. Maganda. Ay, sira dito. Kaya, so, pwede natin yung lagyan ng ano. Uy, may pera. May pera, mga kaibigan. Oh, swerte yan, oh. May pera. Kunin natin. Hindi na marumi. Maganda man. Oh, mayroon pang small, small pocket-pocket. Kunin na yan. Oh, maganda. Ay, may sira. Ah, sira pala dito, mga kaibigan. Kaya, ito. Pero maganda pa man. Tahiin lang natin yan. Oh, bag na yan. Maganda pa. Oh. Mga personal tapon, mga kaibigan. Wala na. Personal tapon man lang yan. Hello, Bulaga! Hello po, mga kaibigan. Ayan po, ayan po, ayan po. Ayan po ang ating mga nakuha sa ating di maramihang pangangalkal. Ayan, oh. Ayan yung mga nakuha natin kagabi. Kagabi. Kakantahan talaga, mga kaibigan. Kagabi. Kagabi. Ayan yung mga kuha natin, mga kaibigan, na mga biyaya. Mga biyaya talaga yan, mga kaibigan. Oh. Diba? Oh, ito yung mga lemon cake na paborito ni Kano, na kinain na niya yung isang, kinainan na <laughs> yung isang packaging, mga kaibigan, isang plastic container. Container talaga. Kinainan na. At ito yung parang baby bag ata ito, mga kaibigan. Ito yung nakuha natin. May sira dito, pero pwede naman natin yung lagyan. Mapadala na natin sa Pilipinas. <laughs> Ayan o, parang baby bag. Or paglagyan mo ng baon or kahit ano. Oh, meron pa ito. Ito, dito. May pera to eh.
Oh, may sanitizer pa ito. Kinuha ko na ito. Ito yung pera. 50, 75, 85, 67, 88, 89. 89 cents. Yung pera nakalagay dito sa bag na to. Libre-libre na yan. Libre-libre na yung bag natin mga kaibigan. Parang baby bag. Paglagyan ng diaper or ewan ko. Oh, ito. Ito yung kawawa. Yung mga kamatis natin dito eh. Ah, ito na naman, cauliflower. Cauliflower natin mga kaibigan, ang gaganda. I-steam natin yan. Or kahit ano. Yung may itlog pa tayo. Yan, may itlog si Maring. Si Maring ay may itlog. Isa. May pinya tayo. Parang may ano lang siya dito. Pero okay, okay lang yan. Okay lang yan. So, ayan. Pineapple. Itatanim ko din yun yung ano eh. Itatanim ko din yung ano ba yan, dahon, iwan. Ito yung kamatis natin. Kahit na malambot na siya. Yung iba, hindi naman talaga siya malambot. Ayan. Ayan, kamatisin. Wala talaga kasi akong kamatis mga kaibigan. So, sinamantala na natin ang pagkakataon. Pagkakataon talaga. Kasi kahit na soft siya mga kaibigan, ayan o. Na, ano natin, igisa natin with egg. Oh. Ayan. Yan yung mga sibuyas natin. Sibuyas, sibuyas. Dito mga kaibigan, easy access lang talaga yung mga kamatis. Yung mga kamatis ito mga kaibigan. I mean, kamatis at saka, I'm talking about sibuyas. Dito, madali lang talaga makakuha ng sibuyas. Mayroon na naman tayong strawberry. Ang laki ng strawberry mga kaibigan, no? Ito lang nasira. Pero okay pa yan. May sira-sira dyan. Walang sira-sira dyan. Sarap pa yan. Mapagpilian pa yan. Uy, kawawa yung kamatis ko na ano. Nabigatan sa cauliflower natin. <gasps> Okay, mga kaibigan, tingnan natin ang next up. Ito mga kaibigan ay talagang puro. Ay! Oh. May isang bag tayo doon sa ano, yung bagong pharmacy slash store. May isang bag tayo ng tawag na dito dum-dums, but it's lollipop lang yan mga kaibigan. Mga lollipop na klase-klase ang flavor. Ang mga lollipop na yan. Oh. Ano pa? At ito, ewan ko kung okay pa to. Parang okay pa naman mga kaibigan. Yung mga blueberries. Mga blueberries dito. At ito yung hugasan ko mga kaibigan. Ito mga blueberries.
At ito yung maraming mga sibuyas. Yan yung mga sibuyas mga kaibigan, mga libo-libong mga sibuyas. Iwan ko dito sa ano, basa-basa. Kaya nga, yan nga mga kaibigan, pipilian ko na lang yan. Mga grapes natin na green. Pipilian ko na lang yan kasi mamasa-masa talaga yung iba. Saka yung maliit na <clears throat> mga patatas. Ito yung mga sibuyas mga kaibigan. Sibuyas natin na napakarami. Ganito sila, ganito nila tinapon. Dami niyan. Oh. Oh, dami. Hugasan natin yung <clears throat> may iba kasi nabulok. Oh, ito. Kaya tinapon na nila kasi nabulok. Mabaho yung sibuyas mga kaibigan pag nabulok. Ito, ang gaganda pa talaga nila. Dami, no? Ang gaganda. Oh. Grabe, unlimited yung sibuyas natin mga kaibigan. Meron pag isang blueberry dito. Pipilian ko talaga yun mga kaibigan kasi masarap talaga yung blueberry. Ayun. Ito na oh. May bulok dyan, kaya ganyan. Pero pilian natin yan mga grapes na yan. Another itong maliit na mga patatas. Patatas kayo dyan. Masyado nang mainit dito mga kaibigan. Yan, ayan oh. Pilian natin yan. Hugasan, pilian. Ilagay sa refrigerator para malamig. O, parang mystery bag na lang yung nakuha natin mga kaibigan ng mga puro prutas yung laman. So, mystery. Misteryosong bulsa. No, yan ang laman. Yan yung laman ng ating bulsa na nakuha. Ayan yung mga kaibigan, yung mga kinukuha natin sa ating kalkalan. Kasi nga yung tatlong bin talaga ay puno ng, yung tatlong bin talaga mga kaibigan ay puno ng mga basura. Basura galing sa parking lot na naglilinis yung tagapaglinis doon. Hindi na tinapon yung basura doon sa dumpster kaya masyadong puno. Ayun po mga kaibigan, mga lemon cake natin dyan. Tatlo yan. May bag tayo dyan. Ayan po, may itlog. Kahit pa paano. Meron din tayong kamatis. Tingnan nyo yung strawberry natin. Ang laki. Strawberry. Yung ano natin mga kaibigan, blueberry ay huhugasan natin yan. Tingnan nyo yung cauliflower natin. Ang maraming sibuyas. Yan, yung grapes natin na green. Matamis, matamis din yung green mga kaibigan. Masyadong matamis din. Meron tayong maliliit na Patatas, ayan. May pinya tayo. Itanim ko talaga yan mga kaibigan. Oh. Tsaka yung isang bag natin na Dum-Dums or lollipop. Lollipop yan, 200 pieces inside up. Oh, diba? Kahit yung kamatis mga kaibigan, soft na. Atin yung hiwa-hiwain ng pinakamaliit at lalagyan natin ng itlog. Yes. Ayan po, mga kaibigan. Ingat-ingat kayo dyan. Yan po nakuha natin kagabi. Hindi ko na nga pinasok yung fruits and vegetable dumpster kasi nga masyado pang malalim at wala akong, kasi naano ako mga kaibigan na pagpupunta ko doon, pagpunta ko doon sa dumpster na yan ay mayroong shopping cart sa gilid. So, i-ano ko lang yun, ipahiga ko lang yung shopping cart, tapos doon ako papat. Yun yung gagawin kong parang hagdanan para malapit na lang. Pero masyado talagang malalim. So, ayaw kong, hindi ko pinasok. Yan. Ang po mga kaibigan, ingat, ingat, ingat kayong lahat dyan. Masyado nang mainit dito. Wala nang lamig. Talagang mainit din na mainit talaga sobra. Ayan po. Ayan yung mga biyaya natin. Ingat kayong lahat dyan. See you next time. Bye-bye.